Ayan, kumulo na oh. Hindi pa rin umandar yung fan. Ano na yung temperature, sobrang taas na, hindi pa rin umandar yung fan. Ito yung problema sa kotse na to eh. Tagal umandar yung fan. Check naman lahat. Hindi naman barado radiator. Bago naman sensor. Pero ganyan, ayan oh. Ayan, bumulwak na. Overheat na siya. Lagpas kalahati na yung ano niyan eh. Hindi pa naman overheat na sagad. Pero yung lag-, lagpas kalahati, kaya hinayaan ko na lang munang magganyan-ganyan. Kasi umaandar naman yung fan yan eh. Kaya lang, mamaya pa siya aandar. Sobrang init na siguro yan, mga hundred degree mahigit na yan. Kaya nagkaganyan, bulwak-bulwak na oh. Ayan oh. Oh. Ayan oh, bawas na. Wala, konti na lang. Konti na yung coolant, kaya wala nang bulwak. Usok na lang natira. Ayan oh. Usok na lang. Pero dito banda, aandar na yung fan. Aandar na yung mamaya dyan eh. Ayan oh, usok na usok. Bawas na yung ano eh, tubig, kaya hindi na siya makabulwak. Bawas na yung coolant. Puro usok na lang. Ayan, aandar na yung fan dyan. Tagal siya umandar, yun ang problema niyan. Late umandar. Pero ayos ko na to. Pinalitan ko tanong ng, ano, pinalitan ko na ng uh, temperature sensor. Bago naman nakalagay dyan, kaya lang hindi siya original, brand new. Kaya pinalitan ko ng surplus. Surplus na original, mas maganda pa. Hindi naman siya ano, uh, uusok siya pero hindi kukulo gaya kanina. Uh, ayos na ako doon. Saka yung temperature niya hindi na malagpas kalahati. Kasi gaya nung hindi pa napalitan ng sensor, talagang lagpas kalahati bago andar yung fan. Kaya yung hatak niya bumabagal din. Pero ngayon ayos na yan. Solve na problema niya. <clears throat> Goods na goods na ulit ngayon yan. Ayan o, wala na laman o. <laughs> Ubos yung coolant. Hindi naman naubos. Bawas, marami na rin yung bawas. Siguro mga kalahati litro yung nabawas. Takpan muna natin yan. Tapos mamaya, dagdag na lang ulit ng coolant. Ayan o, ayos na yan. Alright. Ayan, tingnan yung loob. Ayan o, umiilaw na yung gas. Wala nang gas. Ayan o, normal na ulit yung temperature niya. Ayan o. Ayan. Ayan. Bumaba na. Kasi umandar na yung fan eh. Sira na yung original na ano niya eh. Temperature gauge. Kaya naglagay ko ng ano, bumili ako ng temperature gauge. Ayan yung bilog. Alright.